I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially dyan sa mga beginners. Ayan mga ka-D I Y, uh, ano to, uh, share ko lang sa inyo isang mabilisan lang din, no? At uh, ititrace natin to, try natin to paandarin kasi uh, pinapatrace sa atin to ng isang tropa ulit. So yung uh, tignan daw natin kung mapapagana natin to, yan. So ayan, kung titignan dito mga ka-D I Y, ang dami natin yan. Ayun, meron pa nga tayo dito mga bottle. Kaso mga sira na to, galing dito sa mga tropa. Yan, no. Ah, galing sa tropa yan. Mga sira na talaga yan. So dito mga ka-D I Y, no, dahil magte-test tayo ng ganito, dapat uh, maging aware tayo na hindi porky magkakamukha yung kanilang mga pin. Halimbawa ito, no. Ito wala lang kasi itong mga takip, pero ito ganito kasi takip niya, no. Yan. So ito wala na kasing takip, uh, sira na kasi itong isa na to. Ito pinapatest sa atin kung gagana pa to. Dito mga ka-D I Y, share ko lang sa inyo, hindi sila magkakaparehas sa itsura, pero halos parang magkakaparehas sila sa pin. Halimbawa, ito, yung mga pin. Yan. Pag tinignan mo yan, halos pare-parehas sila ng mga pin. Ayan, oh. Ito, iba lang itsura, no? Pero yung pin niya, saksakan, halos magkakaparehas lang sila. Pero dito, uh, aware tayo, hindi basta-basta yung mga ganito mga ka-D I Y, ah. Kasi etong tatlo na to, yan, etong tatlo na to, uh, parang magkakasame sila ng mga pin, no? Ibig sabihin, nandito yung kanyang tinatawag na key line or power line. Tapos yung throttle, eto yan, nandito, tapos dito, tsaka dito. Eto, pag tinignan mo tong isa na to, kamukha din kung titignan mo, no? Kulay red nga lang to kung iisipin mo. Pero ito, etong dulo na to, ito ay para sa remote, di mo to pwede galawin. So ibig sabihin, nandito banda yung kanyang throttle, nandito yung kanyang key line o yung power line. Okay, so iba lang din siya. So ayun, na uh, try natin isang mabilis lang mga ka-D I Y. Uh, buuin muna natin to. Uh, tignan natin kung mapapagana natin yan. Meron naman tayo ditong motor, yung pinantetest natin. Uh, unahin muna natin dito yung mga basic lang na kinakabit. Tulad nito, dito, yan. Ito yung kanyang uh, tinatawag natin phase wire. So ito yung kanyang phase wire. Yan. Yan, phase wire ng motor, no? Dito yan ikakabit sa tatlo na to. So ikakabit ko na na isang mabilis mga ka-D I Y, phase wire dito. Okay, nakabit na natin yung phase wire mga ka-D I Y. And then susunod natin dito sa tapat niya, ito ay yung tinatawag nating hall sensor. Yan, yung hall sensor. Meron tayong sakit niyan dito. So ito yung pinakasakit ng ating hall sensor. Yan. So ipa-plug in lang natin yan dito.
And then, lalagay na natin yung mga pin ng kanyang hall sensor. Okay. Yan, nakabit na natin yung hall sensor niya. Okay na yan. Dito yung sa motor. And then, dito na tayo. Ito, ah, hindi na natin to gagalawin. Nandito lang kasi naman yung tinatawag nating, ah, tinatawag na odometer or yung mga one, two, three. Yan, yung mga ganyan, mga brake sensor o whatsoever pa na meron dyan mga ka-D I Y. So, dito na tayo magko-concentrate. Pero bago yan, dito muna natin kabit yung power line. Okay, dito yung positive. Dito naman yung negative. So, ito yun, yung ating plug. Okay. Nakabit na natin yung power line, uh, positive and negative. Yan, forty-eight volts. Uh, dito naman yung tinatawag nating key line and then yung throttle line. Meron na tayo niyan. Ito na yan. So, ipa-plug in lang natin yan dito. Yan. So, papakita natin sa inyo na may bilis. Yan. I-separate lang natin. Itong tatlo na to. Itong tatlo na nandito, hiwalay natin yung isa na yan. Ayan, nakaganyan. So, ito, itong dulo na to, itong malaking dilaw na to, ito yung uh, power, sa power key line, okay? Sa susian, and then ito yung kanyang park. Itong isa na to, itong dilaw na to. Ito yung tinatawag na park. Yan, yan. And then, sa kabila yung throttle. Okay, lalagay ko na muna yung throttle ng isang mabilis, no? Basic lang din naman yan, no? Red, green, black yung throttle niya. At okay, ayan, na-set up na natin ng isang mabilis ngayon. Uh, nailagay na natin yung ating uh, mga dapat ilagay. And then, ito yung park. Yan, ito yung park, no? Ito yung kanyang susian, no? Yung key line. And then, lagyan na natin siya ngayon ng power dito. Yan, forty-eight volts lang yung gamit natin. Okay, ayan. And then, uh, on na natin siya. Power on. Yun, nagkaroon na siya ng power dito. Nag-power on na siya. Pero pag trinottle ko to, ayan, wala. Pansin nyo, hindi siya umaandar. Ngayon, ang gagawin natin, kunin natin yung kanyang pinaka-park and then tatap natin dito sa may power line, sa may key line. Ayan. And then, under na yan. Yun. So, ayan. Okay? Pansin nyo? Ulitin natin. Off. Ayan, naka-off na yan. I-power on natin siya ulit. Yan, on na siya. Pero pag trinottle mo, wala. And then, kunin natin yung kanyang uh, pinaka-park line, park mode, and then tap natin dito sa may power line. Yun, umandar na. Okay. So, ayan mga ka-D I Y, hindi, la, hindi lahat ng park, no, ay uh, tinatap yan sa power line. Kasi merong park uh, sa ground tinatap. So, iba-iba yan. Hindi porke ganitong may park, eh pare-para sila ng pinagtatapan. Kaya ingat po tayo sa ating uh, pagtetest. At yun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. At uh, yan, medyo napahaba na rin. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.